Limitation.
Pwede na yun, twenty-five.
Hindi nga papasok si Roy. Papasok ba no?
Hindi papasok ako. Hapon pa naman ako.
Okay, kamusta yung unang ano natin ngayon? Ganun nga.
Ay, nagagalaw ko na po siya.
Nagagalaw na.
Yung paningin ko lang po talaga nagdodoble.
Dahil yan sa tinitake mong gamot.
Siguro po kasi imagine ang tapang din po nung gamot na tini-take ko.
Ngayon, tinitake ka, tumitake ka pa ng gamot.
Hindi na po, nung nagpunta po ako dito nag-stop na po ako ng take.
Nakatulog ka na na maayos.
Mm, yung kinagabihan lang po siyempre parang nakapangit po yung ano, eh, masakit. So, masakit po talaga siya whole night, pero tiyaga-tiyaga lang.
Pero nung, yung gaya nga nasabi ko, three to four days, ayan na.
Mm. Opo, naigagalaw ko na nga po, eh.
Okay, sige.
Yung paningin na lang talaga.
Paningin na lang.
Mm.
Baguhin natin yung paningin. Kulang pa yan sa traction. Pag na-traction yan, tanggal na yan, paningin yan. <laughs> Bula. Sorry, balik. <laughs> Hindi na. Baliktad. Relax lang. Huwag mong lalabanan. Okay mo. Huwag labanan. Malambot na eh. Kinokontrol niya na lang. Nalulubog na eh. Nung nakaraan, ay, ayan talaga ngayon, no? Kung mapapansin niyo, nagagalaw na natin.
Opo, naigagalaw.
Medyo, siyempre natatakot ka pa.
Ano?
Ayan, oh. Nagagalaw na. Oh, relax lang. Isa pa. Okay, lambutan mo lang. Ayan, oh. Hmm. Lambutan mo na.
Kaya nakapag nakapagsuklay-suklay na nga siya eh. Nung nakaraan, walong araw, pitong araw hindi nagsuklay.
Mm, pitong araw akong 'di nagsuklay.
Wow, grabe, ano.
Ito lang muna pang maintenance mo.
Hmm.
Haplosin mo lang muna ng pau.
Sige.
Ganyan lang oh. Huwag mo itataas dito ah. Dito kasi bawal yan. Dito lang yan oh. Boundaryhan ng tenga.
Opo.
Huwag mo ipapantay sa tenga. Diyan lang.
Hmm.
Meron kasing ano yan. May limitation yan yung ma massage dyan.
Mm.
Delikado.
Akala ko nga papunta sa lum daan nakaraan eh.
Ay, di mo kaya.
Hmm, nakahiga
Hindi, pati pagligo, wala.
Dapa ka.
Ay.
Umiiyak eh.
Sabi niya, pasalamat talaga ako mama na ano, may taong nag-ano.
Uh, okay. Sige, shoot mo yung mukha mo sa butas. Baba ka konti. Kung kailan ka lumaki ka, doon ka papagal paliliguan ka ulit pag isa. <laughs> Yan, relax lang ha. Hmm. I'd rather have better times with you.
Sabi niya, paano kung di mo pala nakita sa YouTube yun, mama? Ano, lumpo na ako.
Malamang. Hindi ito malulumpo. Ang problema, bengkong siya.
Kasi paano nandito sa ano eh, sa balakang yung sakit, gumagapang na yung sakit
Relax lang ha.
Ah, aray.
daw.
Hmm. Side.
Wait lang po, aray ko.
Sige, sige. Peace lang. Usog lang natin. Para lumuwag na yung ano, relax mo lang. Stop po. Yan, okay. Sige, Roy, massage mo dito, Roy. Kuntian mo lang yan. Damay mo yung mga dito niya. Umaabot ka rin hanggang balakang? Ha?
Nung isang araw po.
O, massage mo na rin dito niya, Roy. Hmm. Mga masil-masil niya sa balakang.
Ano, walong araw pa, siyam na araw ba? Eh, gusto niya araw-araw maligo. Sabi ko araw-araw kita paliguan. Kasi talaga hindi niya magagalaw yung ano dito, kinahapon, ah, kinabukasan.
Baka pa.
Ayun, siya na nagpapaligo sa sarili niya.
Ayos.
Mm. Sabi niya, paano kaya kung ano, ano mangyari sa akin?
Wala. Malamang.
<laughs> Sabi niya, lumpo na.
Habang buhay kang gano'n nakaano.
Mm. Yung laki ng utang na loob ko sa kanila, mama. <laughs>
Hindi, gata lang namin yan. Trabaho namin yan. Para guminhawa kayo.
Kasi sa doktor kasi wala.
Di pa makapasok sa C G kasi nawawala yung shirt.
Papalit muna si Amag. Si Amag muna pala rin yun. Sira tuhod nun. Hindi pinaayos eh. Lagay sa dibdib. Okay, relax lang. Huwag lalabanan na. Inhale. Exhale.
Ah!
Yun, thank you. Yan ka lang. Huwag ka munang tatayo. Yan, diyan ka lang. Hayaan mo siyang kunin yung ano. Hayaan mo siyang kunin. Yan, diyan ka lang. Sige, relax ka lang. Hayaan mo lang munang suminga yung ano. Nag-aabang ka ulit ng apat na. Hindi mo na. Tapos haplos-haplosin mo na yung muscle. Haplos-haplosin mo na yung muscle. Kasi, once na...
Sa yung sa office po kasi sobrang sakit po ng ulo ko nun, ta's natulog po ako dun sa parang mini couch.
Mm. Mm.
Ayun po, ta's kinagabihan hindi ko na po magalaw yung leeg ko.
Yun lang dahilan, wala nang
Mga thirty minutes siguro, mga thirty minutes po nakatulog ako dun sa couch.
Tigas oh. Grabe tigas oh. Parang bato. Pero yun, lalambot din yan pag ano, ilang araw na ano. Pahinga. O, lingon ka ron. Sige, pilitin mo. Kabila. Hmm, kabila. Dito sa kabila. Ayan, malaki na oh.
Mm, nagagalaw.
Oh, kabila. Sige, lingon ka. Sige, sagad mo. Dito. Sige, sagad. Oh, kabila.
Nung kaya na
Hmm, dito sa kabila dito. Yan. Oh. Sige, lingon. Okay. Baba. Yan, okay. Angat. Sige, angat. Sige, angat. Sige. Oh. Tayo na. O, lingon ka uli rito. Sige, lingon dito. Kahit hindi ka na bumalik sa akin ito, pero kung gusto mo pa isa, walang problema.
Saka.
Sige.
Balik kayo sa akin ng next week. Wednesday.
Sige.
Wednesday kayo bumalik. Pikit ka. Pikit ka lang ha.
Wag ka muna pumasok sa trabaho.
Sige, dilat. Okay. Saan ka ba nagtatrabaho?
Diyan po sa may Trinoma po.
Call center.
Trinoma?
Mm.
Panggabi, sa call center.
Call center.
Mm.
Di pa sila na, na nakakaramdam ng ganito kaya sabi, nag-iinarte ka lang eh. <laughs> Pag kayo nakaranas ng severe stiff neck, nak.
Sa ano yata yun, ano ng computer 'di ba? Tapos sa ano.
Sige nga. Ilan, ilan to?
Isa po.
Ilan to?
Dalawa.
O, ilan to?
Tatlo.
Oh, hindi na pa nagdodoble.
Ang ibig ko po sabihin nagdodoble, for example, kayo po nakatayo kayo ngayon.
Mm.
So, parang yung tingin ko, alam mo yung 'pag nagduduling-dulingan ka?
Mm.
Gano'n po yung tingin ko sa inyo. Tapos for example, may nakaharang po diyan, parang gaganunin ko pa ng matagal para tingnan kung baka ma mabang mabanggo ako or matamaan ko.
Ganito ang gawin mo, mag-relax ka muna.
Okey po.
Kung nga pa, mag-cut ka ng ano, kailangan lang maano, siguro yung radiation yan sa ano mo, sa computer. Mag-cut ka ng ano, cucumber.
Mm.
Hmm.
Day, day by day yun lang muna, i-relax mo yung mga ganito mo. Kasi, yung nagkakaduling-duling ka, pag, pero pag in-straight mo, kita. Isa, kailangan mo muna mag-concentrate.
Mm. Opo.
Oh, i-relax mo muna yung mga mata mo habang nagpapahinga ka sa inyo. Bili ka ng cucumber.
Mm.
Yan, palamigin mo muna yung mga ano mo, mga nerve mo sa mata, baka pagod na pagod sila. Alam mo, connected din yan.
Oo.
Connected yan sa cervical, yung eyes natin. Connected yan. So, mga nerve dyan, mga artery dyan na ano. So, yan, pag ayos na yung ano mo, nalilingon mo naman ah. Nalilingon mo na, kaya mo nang maligo mag-isa, hindi ka na paliliguan.
Mm. Hmm.
Mm. Sige nga, lingon ka ulit. Mm. Okay, sagad. Ayan na ah, oh.
Angat ka.
Kabila. Oh. Baba. Down, ay up, up. Mm, okay na. Magpapahinga ka lang ng ano, mga ilang araw. Tapos yun nga, mag-cut ka ng ano, lalambot na lahat yung mga yan.
Nasa gitna na yung mukha niya.
Okay?
Nakaraan nakaganon.
Sige. Hindi, tsaka umiiyak to pag gumagano.
<laughs> Gumig nasa gitna na yung mukha niya.
Aray.
Hindi, masakit po kasi talaga tsaka mahirap 'pag walang work.
Hmm. Hindi yan.
Tsaka ngayon magagalaw ko na.
Oo, oh, kita.
<chuckles>
<laughs> Ayos, sige.
Thank you po, master.
Welcome. Oh. Huwag ka lang maliligo today, ha?
Sige po. Opo.